Hi guys, dahil naboboard ako ngayon, mag-ihaw tayo ng mais. Ayan. Malaki, malalaki na rin kasi ang bunga ng mais na eh. Paanihin na kasi ito February. Eh, wala akong magawa. Isipan ko mag-ihaw ng mais. Yan, malalaki na kasi ang bunga niya. Hindi pa naman siguro magulang so ng sobra. Try tayo ng dalawang piraso. Para tayo ng mas maganda-ganda. Hmm, ito na lang, malaki. Ay, ito. Magulang na to. Okay pa. Isa. Ayan. Bata kapag sa probinsya ka, libre ang foods. Ayan. Ihawin na natin to ngayon. Guys, magpapadingas muna tayo ng apoy. Gamitin natin yung uling. Gagamitan natin ng butane guys para mabilis ma ano. And guys, uh, pwede nang ihaw. Kaya baga guys, anong gusto nyo sa mais? Yung may balat siyang iniihaw o yung wala? Sa akin kasi mas gusto ko yun eh. Yung may balat siya tas iniihaw mo. Para siyang nilaga na ano, mais. Doon naman, kung sa, depende naman kasi sa tao kung ano yung gusto. Kung gusto mo siya. Yan. Laga natin siya may balat. Para hindi agad siya masunog ng ano, sobra.
Guys, malapit na siya maluto. Naamoy ko na yung bango niya. Alam niyo ba yung bango ng mais? Basta yun, yung parang yung sa ano, yung pag bumibili kayo ng mais with ano, cheese. Yung amoy nun. Yun, ang bango. Guys, try natin buksan. Ouch, init. Malamang galing sa apoy. Ah, init. Parang magulang na ata. Yan. Lang. Titikman natin. Yan guys. Init niya. Ah, yung para siyang nilaga. Parang magulang na nga eh. Oh. Pero hindi pa naman, tinikman ko eh. Hmm.
Alam mo kung ano yung maganda kapag nasa probinsya ka? Yung parang sobrang layo mo sa problema. Yung mga huni ng ibon, sariwang hangin, na kahit sobrang bigat ng pakiramdam mo, kapag naranasan mo tong mga to, biglang mawawala na lang. Yung magagandang tanawin, tapos yung palaya na ginawa niyong palaruan ng mga kaibigan mo. Sarap talaga mamuhay sa probinsya, no? Yung para talagang napakalayo mo sa problema. Yung parang napakalayo mo sa malupit na sistema ng mundo. Na kapag nasa probinsya ka, mararamdaman mo talaga yung halaga ng sarili mo kaysa sa iba. At mapapasabi ka na lang na there's no place like home or like probinsya. At ikaw na nanonood nito ngayon, Masaya ako at naparamdam ko sa'yo ang pamumuhay sa isang probinsya.